Magandang hapon po sa inyo mga kamaster. Ayan po no, nandito po tayo sa laot ulit. Ayan. Hindi alintala yung init no. Yan no, sobrang init po. Ayan. So nandito po tayo sa laot ngayon mga kamaster. So kanina mga bandang alas dose po tayo pumunta dito at ngayon ay uuwi na po tayo. Kasi para masikaso po natin ng pan panihapon o pangulam mamaya. Yan. So marami po salamat sa ating Panginoon no, at sa biyaya ng karagatan. So may nahuli po tayo mga kamaster. Yan. Ito. Hindi masyadong karamihan pero biyaya na po ito mga kamaster. Blessings na po ito. Yan. Yan o. Mga tulingan. Yan. Oh. Halos lahat mga tulingan mga kamaster. Yan. Ah. So gagamit po tayo ng layag no, kasi hindi na po tayo nakagamit nito. Ngayon susubukan po natin ulit. So ang hangin po ngayon ay patungo po sa amin. Patungo po dun banda. So makakasakay po tayo free ride mga kamaster sa tawag namin na layag. Yan. Pagmasdan nyo mga kamaster yung layag na aking gagamitin mamaya. Ayan. So patungo na po tayo.